Talagang tumataas ang mga level ng mga demandahan na.
Nahaharap na naman ngayon sa bagong kaso ang showbiz columnist at host na si Cristy Fermin matapos magsampa ng kaso ang mag-asawang Kiko Pangilinan at Sharon Cuneta sa Makati Prosecutor's Office ngayong araw May ten, twenty twenty-four. Una nang sinampahan ng kaso ng ina ni Sarah Lahbati si Cristy Fermin, kasunod naman ay si Bea Alonzo at ngayon sina Kiko at Sharon naman. Hindi kasi maawat si Cristy Fermin sa pagpapakalat ng fake news sa kanyang showbiz vlog na Showbiz Now Na, na may apat na raang libo mahigit na subscriber sa kanyang channel. Ngunit ilang kaso pa man ang isinampa sa kanya, tila hindi naman natinag si Cristy Fermin at may patutsada pa siya sa mga nag-obla sa kanya. Ika niya sa kanyang radio show na Cristy Ferminute. Tila nagle-level up na raw yung mga nagsasampa ng kaso sa kanya, may Sarah, Bea at Sharon, at sino naman daw ang susunod, si Julia Roberts na daw ba? Sa mukha pa lang ni Cristy Fermin ay parang hindi ito takot at mukhang natutuwa pa siya sa mga dumadaming kaso sa kanya. Alam ng lahat na marami ng kaso na hinarap si Cristy Fermin, ngunit lahat ng yun ay nalagpasan niya lahat. Kaya siguro easy lang sa kanya ang gumawa ng kwento dahil alam niya sa sarili niya na kaya niyang harapin ang lahat.